Tol.
Uy, uy, ikaw pala.
Grabe ka naman, tol. Ang tagal natin, ang tagal kitang hinahanap eh.
Bakit, tol?
Hinahanap ko yung motor ko, oh. Sinangla ko lang sa'yo, tapos kinabitan ko lang ng ano, sidecar.
Eh,
Dapat hindi mo kinabitan ng sidecar yan.
pasensya ka na, tol. Kailangan ko pang hanap buhay.
Ay, hindi pwede. Wala sa usapan natin yan eh.
Ano lang naman to, mga ano, pagka ang tatanggalin ko na rin to.
Ay, hindi pwede. Tignan mo naman yan. Butas-butas na yung ano na yan. Hindi dapat ganun, tol.
Okay lang yan, tol. Di mo naman kasi tinubos agad, tol.
Porket hindi natubos kagad, kinabitan mo ng sidecar yung motor ko.
Eh, babalik ko rin sa dati, huwag kang mag-alala.
Eh, sinangla ko lang naman sa'yo dahil nakagipit-gipit lang ako noon. Dapat hindi mo dapat kinabitan ng sidecar yan.
Dadagdagan na lang ito ng bayad, tol. Baba, dadagdagan ko ng bayad, tol.
Grabe ka naman.
Huwag ka na mag-ano, tol, kasi minamalas mo yung hanap buhay ko, eh.
Hindi, hindi pwede kasi yung ano, kinabitan mo ng sidecar yung motor ko eh.
Tatanggalin ko rin yan, tol.
Sinangla ko lang naman sa'yo yan. Ah. Ba't mo kinabitan yan? Wala naman sa usapan natin nga kabitan mo ng sidecar yan.
Pagka ano, tol, ibabalik ko rin, tol. Huwag ka na mag-alala, tol.
Babalik. Hindi dapat ganun, tol. Sinangla ko lang naman sa'yo yan. Tapos kinabitan mo ng sidecar yan.
Eh, sayang kasi, tol. Ang tagal mong mag-ano, tol, magbayad, tol.
Tagal mo magbayad. Isinangla ko lang sa'yo noon dahil naggipit-gipit lang ako. Tapos ngayon, ginawa mo ng...
Hindi naman nasira yan, tol, eh. Ano lang yan, oh.
Ano yan? Ano yung mga ano na yan? Saan nakakabit yung mga bakal na yan? Binutasan mo na yung motor ko.
Pina-welding ko, tol.
Hindi dapat ganun. Masyado kang ano. Sinangla ko lang sa'yo yan. Hindi ka parang kabitan mo ng sidecar.
Magbabayad ka na ba, tol, para ano?
Magbabayad. Paano ko babayaran? Eh, kinabitan mo ng sidecar yan.
O, yun nga, kaya kinabitan ko na lang ng sidecar, tol, para mapakinabangan, tol.
Masyado kang ano ah.
Huwag ka na lang, tol.
Hindi dapat ganun. Kinabitan ko ng sidecar. Kinabitan mo ng sidecar yung motor ko.
Oo, tol, umuwi ka na lang, tol. Saka mo lang kunin pag may pera ka na, tol.
Grabe ka.
Sige na.
Basta pag ano, palitan mo ng pairings yan ha.
Sige, ako nang bahala dyan, tol.
Kukunin ko yan. Masyado kang ano ah.
Pangit-pangit ng motor mo, eh. Ano pa?
Pangit-pangit ng motor. Eh, ba't mo kinuha?
Eh, kailangan pera, eh.
Kailangan ng pera.
Uwi ka na lang sa inyo. Pangit ng motor mo, lusi.
Masyado kang ano.